Ginisang okra ang ating lulutuin ngayon. Nilagyan ko siya ng asin. Asin lang, konting asin. At ginisa ko siya sa olive oil. Yan. Ito ang masarap na isawsaw. Masarap na vegetable. Isawsaw sa lemon at soy sauce. Gawa tayo ng soy sauce para sa ating okra. Isawsaw natin sa soy sauce na may onion. Tapos ko nang hiniwa yung onion. Ano natin yung lemon, okay? Squeeze natin yung lemon. Ilagay natin yung hiniwang onion. Tapos lagyan natin ng light soy sauce. Ayan ang sawsawan natin. Meron tayong sawsawan para sa ating okra, lady finger. Hanguin na natin yung ating okra o lady finger. Okay, ito yung ating nilutong okra na may sawsawan, toyo, lemon, at onion. Bali, tikman na natin. Okay, titikman na natin, okay?
Sarap. Ang sarap talaga. Ang lady finger with sauce. Masarap siya. Naku, mauubos ko lahat to. Ito ang aking lunch. Okra na may sawsawan. Masarap talaga siya. Okay, salamat sa inyong lahat. Stay safe and God bless us all. Hanggang sa muli na naman. At kita-kita na naman tayo sa susunod kong video. Salamat po sa inyong lahat. Thank you. God bless us all. Peace, love, joy to everyone. Salamat po. Ingat lagi. Bye!